Sumabay pa tong engine ano? Engine sign sa truck natin mga kainags ano? Papacheck natin mamaya. Pupunta lang tayo ngayon sa ano, sa clinic. Kasi di ba nagpa-check up tayo nung nakaraan, nagpakuha tayo ng dugo para i-check yung mga gusto nating malaman sa mga vital organs natin sa loob ng katawan natin. Eh tumawag yung ano, yung tumawag ang doktor mga kainags ano, yung clinic. Mukhang merong nakitang hindi kanais-nais. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ah, dito lang tayo mag-park. Yan, okay na dito. Ay, kasi doon mahirap mag-park doon mga kainags ano. Alam niyo naman, kaya doon sa mga nakakapansin, bakit uh, sa malayo ako lagi nagpa-park? Eh kasi po, natatakot po akong may masagi. Kasi pagka malapit ka mag-park doon sa gusto mong puntahan, marami rin gusto mag-park doon kasi nga malapit doon sa mga establishment na pupuntahan. Eh kung sa malayo ka magpa-park, walang masyado nagpa-park katulad dito mga kainags ano. Yan, nakapansin nyo naman kasi nga malayo. Eh, syempre tinatamad maglakad, especially pag malamig pa. Eh ako naman, mas komportable ako nagpa-park sa malayo kasi pag nagpark ako or aalis na ako mula sa parking ay hindi ako mahirapang umalis, or especially pag nagpark kasi malawak yung ating uh, distansya, no? <laughs> Yan, eh di ba ano nakaraan eh merong tayong vlog na merong nabangga doon sa parking, di ba? Sa trabaho natin, na hit and run, natanggal sa trabaho kasi hindi in-report na meron siyang na hit and run, eh nakita sa camera. Nangyari sa madaling salita, sibak sa trabaho, sayang yung kanyang trabaho at ang kanyang regular na sweldo. So anyway mga kainags ano, <sighs> yan, komportable ako rito dito sa sa parking natin na to. Ano ba naman, iwan ko susi ko baka mamaya eh. Yun, ang medyo nag-aalala ako ngayon kasi dalawang taon mula nung mula nung, mula nung nagpapakuha tayo ng dugo, two years na after na ma-examine yung dugo ko, hindi ako tinatawagan ng clinic. Ibig sabihin nun ay okay yung health natin. Walang nakita doon sa check-up ng dugo natin. Pero ngayon, after two years, tumawag mga kainags ano? Tumawag yung clinic. Eh gusto raw ako makausap ng doktor. So syempre ina-expect ko na meron silang nakita. Pero ina-expect ko lang ano lang yun, siguro baka tumaas uli yung cholesterol ko, tumaas yung uric acid ko. Yun, yun lang yung na-expect ko. Sana wag naman yung ano, no? Kasi concerned din ako baka mamaya tumaas yung sugar. Alam niyo yun mga kainags, yun yung iniiwasan ko eh. Yung sugar, yun yung mahirap eh. Dito tayo, tawid muna tayo dito.
Or, uh, kaya, pero umiiwas ako sa mga matatamis mga kainags, ano? Matatamis, iniiwasan ko talaga maging diabetic. Ayaw na ayaw ko yan. <sighs> Tsaka exercise yung ginagawa natin. Pasok muna ako rito at para malaman natin kung ano yung dapat natin iwasan, ano? Kung ano yung ba tayo pinatawag ng doktor. Wait lang tayo sa doktor mga kainags, ano? Okay naman yung blood pressure ko, normal, di ba? At least kahit papaano hindi mataas. Ha, ganda ng araw. Yun mga kainags, ano? Nakausap ko na yung doktor natin at nako eh, kala ko pa naman kung ano. So tumaas yung aking ano, tumaas ng konti yung aking uric acid. Yan. <laughs> Kaya pala madalas sa uh, ang pamamaga ng ating ang bukong-bukong sa kanang paa. Diba? Noong nakaraan eh, pinakita ko sa inyo, diba? Pero okay naman na ngayon. So yun lang, tapos uh, yung aking uh, kidney okay, blood pressure ko okay, yung sugar ko okay, cholesterol ko medyo medyo mataas mga kainags. So, pero hindi naman siya sobrang taas. Tapos ang sabi sa akin ng doktor ko, uh, nasa low risk daw ako, low, low risk yung health ko ngayon. So ibig sabihin, mm, healthy tayo mga kainags, ano? Pati yung potassium ko okay, lahat. Pwera lang doon sa ano, kasi tumaas ng fifty-six. fifty-six eh, ganun eh. May bilang kasi yung uric acid mga kainags, ano. Tumaas lang siya ng fifty-six. Yun. So napasarap kasi yung kain natin nung pumunta tayo ng San Francisco. <laughs> Nako, sarap ko ano naman kinakain natin. <laughs> Masarap ang bawal. So masaya naman ako ngayon kasi yun lang naman talagang ina-expect ko kaya ako pinatawag kasi yung, yung uric acid nga at saka yung cholesterol. Usually yan lang naman dalawa eh, no? Tapos tinatanong ako ng doktor, bakit daw tayo mga Pilipino eh lagi raw mayroong gout? Kasi mga pasyente nila, mga Pilipino, matataas daw ang uric acid. Sabi ko naman, eh, alam nyo po kami, ang gusto po kasi namin, pinakapaborito namin ay yung kumain ng kumain, lumamon ng lumamon ng lumamon ng pagkain, ano? Yan ang hobby namin talaga. Kaya halos lahat kami mga Pilipino ay merong gout, may mataas ang uric acid. Di ba mga kainags, ano? So yun, okay na to. Uh, watch out na lang natin yung diet natin. Yung diet ko, watch out ko na lang. Tapos ngayon, pupunta ako sa talyer uli natin. Papacheck ko yung engine light na naka-indicate dito sa truck natin. Papacheck lang natin, ano. Biglang lumabas eh. Hindi ko alam kung ba't biglang lumabas. Bira naman, oh. Ah, pacheck lang natin. Sana wala, sana wala lang naman, oh. Walang main minor, minor ano lang, minor da, ano lang, problema lang sa, sa, sa truck natin, ano. Teka muna at magsha-shoutout muna tayo mga kainags, ano. May mga nagpapa-shoutout. Wait lang. Eto, shoutout sa Lirak family ng Rosario, La Union. Yan. At shoutout din kay Aaron Payumo ng Santa Rita, Pampanga. Yan, mula sa ano sa Baltimore, U S A. Yan, M D. Nak. Thank you po. Yan, at shoutout din kay ano no, kay Bong Santos, Odi, Sean, Chloe Santos family ng Elk Grove, California, Sacramento County. Yan, nako, galing tayo nung San Francisco nung nakaraan, no? Actually, ito sila, sila Bong Santos, gusto rin tayo makita, ma-meet. Nung nasa San Francisco, California tayo, kaya lang nasa ano sila eh, no? Nasa Sacramento sila. Wala na tayong time mga kainags, ano? Hey, hectic ang time natin nung pumunta tayo doon. At maraming maraming salamat sa mga subscribers, viewers natin na nag-offer na gusto tayong ipasyal, magbigay ng rides. Maraming salamat po. Thank you. Yan. <laughs> Yan. At shoutout din si Tadski. Yan, Tadski, shoutout sa'yo. Thank you very much. Yan. Tsaka shoutout din kay Roleo. Yan. Shoutout kay Roleo ng San Francisco, California, U S A, America, America! Yan. <laughs> Ang bihira. So malapit daw yung bahay niya doon sa tinira natin, no, sa hotel sa San Francisco, sa Francisco Bay Inn. Yan. Tsaka ako nga pala mga kainags, ano, meron nga pala tayong kaibigan na mga vlogger din. At ang pangalan ng kanilang YouTube vlogs, YouTube channel ay J M Z Vlogs. Yan mga kainags, ano. Uh, ito po yung kanilang YouTube channel. Baka mm, pwede nyo pong ma- ma-check, matingnan. At kapag uh, may time po kayo, paki-subscribe na lang po at panoorin po ang kanilang mga vlogs. Yan, ma ano natin yan, mga kaibigan natin yan, no, mga kainags, ano. Uh, viewers din natin yan. Naway, di ba? Uh, lumago rin ang ang YouTube channel nyo. Yan. So hindi ko naman sinasabing uh, sobrang high na high na yung ating channel mga kainags. Ano, kumbaga ako eh, kahit maliit pa lang yung channel natin, eh gusto ko eh meron tayong natutulungan, di ba? Malay natin yung matulungan natin eh, biglang lumaki yung channel, di ba? So tayo naman ang matutulungan nila, di ba? Hindi natin masabi ang panahon. Sabi nga nila, ang buhay ay parang gulong. Nasa ibaba, nasa taas. Ganun lang yun mga kainags. Ano, kaya maikli lang ang buhay, pili natin maging masaya. Tara, punta na muna ako sa sa ano, sa <laughs> Enjoy Life. <laughs> Punta muna ako sa talyer. Dami ko sinabi. Buisit. <laughs> Ang bihira. Ubos ang oras ko. Sandali lang mga kainags. Ubos ang oras ko pagbububunga nga. Pagka ginanahan kasi yung bunganga ko mga kainags, sobrang tuwa ko. Kasi sobrang tuwa ko nga, nakuha ko na yung resulta ng aking uh, blood test. Eh, buti naman. Yun lang naman, ano, yun lang yung uric acid lang dapat nating i-maintain, tsaka yung cholesterol. Okay naman yung cholesterol natin pero nasa borderline eh. Pero kailangan mm, babaan natin mga kainags. So, sandali lang. Parang hindi ako makaalis-alis kanina pa. Kasi laway ko ah. <laughs> So yan mga kainags, ano, chinek na yung ano, yung truck natin. Minor naman yung nakita. Wala namang problema sa engine, walang problema saan. Parang ano lang yung parang sa emission, yung usok yata na ano, no. Gagawin niya, lilinisin lang ito, to, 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 dito. Kasi nakita sa computer, parang dito yata ano. Lilinisin lang yan. Uh, at least eh, importante na reset na nila, wala na yung engine light.
Ayan, so bali nilinisan to, nilinisan, inisprayan. Baka ito raw kasi yung cost. Tingnan natin dito mamaya-maya ng konti. Iba talaga pagka marami kang alam sa ano, sa sasakyan, ano? Yan din ang gusto ko dati, yung mag-aral ng ano eh, mag-aral ng mekaniko eh. Kaya lang na-frustrate ako dati, kumuha kasi nung nag-college ako, kumuha ako ng mechanical engineer. Eh, bumagsak ako sa math. <laughs> Hindi ko na tinuloy. Sabi ko, hayaan ko na lang yung pangarap ko maging mekaniko. <laughs> Kasi yung pagkakaalam ko dati, dapat pag naging mekaniko ka, mechanical engineer ka. Kahit naman pala hindi ka mechanical engineer, pwede ka mag-aral lang sa TESDA ng mechanics. Hindi talaga pwede, bopols eh, no? <laughs> Kasi nung araw akala ko, sabi ko, gusto ko maging mekaniko, dapat makapasa ako sa mechanical engineer. <laughs> Yan. Ang bihira. Yan mga kainags, ano? At okay na yung truck natin, wala nang nakita na ano, minor lang naman, naayos na. At nawala na yung engine light sa ating truck. Ah, ito, tingnan natin, papakita ko sa inyo ah. Sisindihan natin yung ating uh, truck. Yan oh. Oh, wala na yung engine light mga kainags, ano? Malinis na oh. Linis na, wala na. Ah, di ba? Ayos na, ayos na. Tapos sa uh, pag lumabas pa raw yung engine light, meron meron kaming papalitan na parang fuse o switch dito sa brake, parang ganon. Pag lumabas. Pero madali lang naman daw palitan yun eh. Ay, at least importante, nalaman natin na hindi major problem yung lumabas na engine light dito sa truck natin.
Teka, Glenn, i-drop ko lang yun.
Ah. So ayun mga kainags, ano, gamit natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna.
Gusto ko ipaano eh, car wash eh.
Paano? Car wash? Huwag muna, pagka-car wash mo ngayon, eh puro putik yung daan natin ngayon. Pag pinaka-car wash mo to, paglabas mo ng car wash, <laughs> putik-putik. At tingnan mo naman yung ating uh, harapan, no? Tingnan mo, natutunaw pa lang yung snow. Yan.
Hindi, para maiwasan yung corrosion.
Hindi, nakaano ka, undercoat yung sasakyan mo eh. Huwag kang matakot, yung ilalim kasi ng sasakyan ni Mahal na Reyna, naka-undercoat to mga kainags, ano? Yun yung purpose nun. Para hindi maano ng mga uh, chemical yung ilalim ng sasakyan ni Mahal na Reyna.
Ihina mo na to kasi. Hindi naman malamig na.
Oo. Hindi nga mainit pero malakas yung hangin sa loob, ano, kahit naka-heater ka na, no. Lakas ng hangin nagsasalita eh, no? Katabi mo, nagde-drive. <laughs> Corny. Sa mga kainags, ano, baka magtanong kayo kasi nga di ba pupunta tayo sa Las Vegas nung darating, itong darating na March, ano. Baka hanapin niyo si Mahal na Reyna at saka yung bunsong prinsesa natin. Ngayon pa lang mga kainags ay sinasabi ko na sa inyo na hindi sila makakasama.
So,
At bakit?
wala nang leave.
Wala nang pera raw.
Bawal.
<laughs> <laughs> So hindi na siya pinayagan ng kanyang oh, empleyado o employer pala na magbakasyon.
Bawal. Next year na siguro.
Yan, kasi paiyakan ng bakasyon sa kanila. Yung bunsong prinsesa naman natin, eh meron din siyang schedule na pagpunta kasama, ang pagpunta sa Las Vegas kasama ang kanyang mga kaibigan sa ngayong ngayong year din.
May iba. June.
Ngayong year din, papuntang Las Vegas din. Kaya mag-isa lang tayong pupunta ng Las Vegas sa March, di ba? Sayang, no? Uh, gusto ko pa naman sana kasama si ano, si Mahal na Reyna pagka nagta-travel-travel tayo sa ibang bansa, mga kainags, ano? Kaya lang talagang ano, hindi pwede. Eh ayoko naman na hintayin si Mahal na Reyna kung kailan siya <laughs> available. Nako eh, hindi ko alam kung kailan magiging available or pwede siyang payagan sa kanyang bakasyon. Kung maghihintay pa tayo na pwede si Mahal na Reyna, ay baka hindi hindi ko alam kung kailan, mga kainags, ano. Kaya hanggat kaya pa natin mag-isa, kahit mag-isa lang tayo, tuloy ang bakasyon, tuloy ang travel, mga kainags, di ba?
Ito na lang.
Para masulit natin ang ating uh, yung, yung bakasyon, yan, yung benefits natin sa ating trabaho na makapagbakasyon at magamit natin yung mga leave natin sa magagandang bakasyon, di ba? Puro bakasyon, yan. <laughs> Enjoy life, yan. Habang bata pa, habang kaya pa, mag-travel. At habang may kwarta pa, yan. <laughs> Amira. Para hindi ka masaya, ma. Hindi ka makakasama eh, no? Nakakatuwa naman mga kainags, ano? Ah, halos lahat na lang pinupuntahan natin tindahan, mag-grocery tayo. Punta tayo dito, bumili tayong tinapay sa may bread house. Marami nang <laughs> marami nakakakilala sa atin mga kainags, ano? Nakakatuwa naman, nakakataba ng puso kahit na nakatalikod tayo. Tinatawag nila tayo. Di ba ikaw yung vlogger si Inags? <laughs> Sabi ko, ako po nga yun. Tuwan-tuwa sila, nagpapapicture. Yan, hindi ko na sinama sa vlog. Maraming salamat sa kanila. Thank you very much na na na-appreciate natin. Sa gano, talagang tinatawag nila tayo, no? Ah, ito lang muna. Pasok muna ako rito. Ay! Ma, oh, may binili ako sa iyo, ha. Oh.
Pera ko.
<laughs> Huwag ka maingay, ang bihira. <laughs>
Man to.
Oh, may mga naghahanap sa mga subscribers doon, no?
Saan?
Ah, sa ano, sa The Bread House. Meron na tayong ano, no, ito lemon. Tapos sa uh, kuha tayo nito mga kainags, ano. ten dollars siya, lemon. Tsaka honey. Yan, kasi uso ang sipon dito sa Canada mga kainags, ano. Maraming mga nagkakasakit, ubot sipon.
Yan yung bunsong prinsesa natin eh, kakatapos lang sa ubot sipon. Ako medyo meron ako nararamdaman ngayon pero gusto kong agapan. Si Mahal na Reyna ganun din. Meron na rin nararamdaman konti. So maraming mga uma-absent sa trabaho daw gawa ng trangkaso tsaka ubot sipon, gawa nga nung pagpapalit ng klima natin dito sa Canada. Lakad-lakad muna tayo, kakatapos ko lang ipasyal yung mga aso. Hindi ko pwedeng pagsabayin yung dalawa, nako. So mga kainags, ano, ah, nagkamali ako ng desisyon ano, sa pagkuha ng ticket kung anong oras tayo darating sa uh, Las Vegas. Kasi nung pumunta kami ng San Francisco, yung bunsong prinsesa ko yung kumuha ng schedule. So napagtanto ko kasi nung dumating kami sa San Francisco, uh, California, U S A, umaga, mga alas nuwebe, alas nuwebe ng umaga, no? Uh, mula Edmonton, tapos sa San Francisco, pagdating namin, alas nuwebe ng umaga. Kaya yung alas nuwebe, yung alas pagdating namin doon sa hotel, nag, naglinis lang kami ng katawan, nag ano lang kami, pahinga lang konti, tapos mga alas diyes, sibat kami. Namasyal na agad kami, kaya hindi nasayang yung unang araw na pagpunta namin doon. Kasi ako yung dating ko sa Las Vegas, seven thirty ng gabi. Kaya parang madilim na, no? Although maganda naman sa Las Vegas pagka gabi kasi nga maraming ilaw. Kaya lang mas maganda pala sa susunod pag kukuha ako ng ticket, pag may pupuntahan ako ibang bansa o ibang lugar, dapat ang dating ko doon sa lugar na pupuntahan ko umaga or tanghali. 'Di ba? Tanghali para yung kalahating araw magagamit pa natin sa pagliwaliw, 'di ba? So hindi ko naisip, no, kasi nung bago tayo pumunta ng San Francisco, California, meron na akong ticket sa Las Vegas noon, hotel. Mabuti na lang hindi pa ako kumukuha ng ticket sa New York pag pagpunta natin sa New York, U S A. So medyo na-cancel yun mga kainags, ano, pero matutuloy yun. Yun ang sunod kong target. Pero syempre gusto kong pumunta ng New York pag summer. Ayoko rin ng winter, no? Kaya nga tatakas tayo sa winter pagka ano eh, pagka winter dito. Pero syempre pagka summer dito, siguro mga pwede tayong pumunta ng New York, no? Hindi ako hindi hindi ako nagsasalita ng tapos mga kainags, ano. Pwede tayong pumunta ng New York mga September siguro, yung wala pang snow. Yung medyo kalamigan pa lang konti. May, actually medyo mainit pa rin yun, ano. September. Yan, wala ring snow sa New York niyan. Yun, mga ganun. Pero hindi pa sigurado yun. Pag-iipunan muna natin. Yan. So hindi nga na tayo na-cancel nga yung pagpunta natin sa New York gawa nga na nagkaroon ng confusing sa pagpapa-opera ko sa gallbladder ko, which is hindi na matutuloy. Obserbahan ko muna, monitor ko muna kung anong mangyayari. Yan. Pero yun ang sunod kong target pagkatapos ng Las Vegas. Yung ano, yung New York. Pagkatapos natin sa Las Vegas, New York naman tayo. Dito tayo. Kita niyo yung mga ano, dinadaanan natin, no? Putik-putik na, no? Yan, dito muna tayo.
New York, yan ang gusto ko, yan ang susunod nating pupuntahan. Pagkatapos ng New York, mag-iisip naman ako kung saan maganda. Yan, parang gusto kong pumunta rin ng ano, actually Washington. Yan, saan magandang pumunta mga kainags? Sa tingin nyo, saan magandang pumunta? Pagkatapos ng New York. Gusto ko lang din muna sa ano, sa mga U S A muna. Actually, gusto ko rin sana pumunta ng Miami. Miami, Florida. Kaya lang ang layo ng biyahe mga kainags, ano? twelve hours ang biyahe. Grabe. Medyo malayo. Kumbaga parang pumunta ka na rin ng Pilipinas. Eh syempre, pag pumunta ka ng Pilipinas, ang biyahe doon dose. dose oras or thirteen hours ang biyahe. So syempre, uwi na lang ako ng Pilipinas kung ang biyahe ko sa <laughs> sa eroplano. Di ba? Kung ang biyahe ko sa eroplano twelve hours or thirteen hours, eh uwi na lang ako ng Pilipinas. Mas mahaba pa yung linggo or isang buwan mahigit pa yung bakasyon natin, sulit. Di ba? Yun ang, yun ang ano, kasi tumingin ako ng ano, meron naman, meron naman yatang less than twelve hours, meron yatang ten hours lang na eroplano, no, papuntang Miami mula sa Edmonton. Kaya lang tagal pa rin mga kainags, ten hours. Pero gusto ko lang muna sana yung malapit lang dito. Pero yun na nga, sabi ko, sa susunod pag kumuha ako ng ticket, I make sure pagdating ko doon sa pupuntahan ko, umaga, mga eleven o'clock ng umaga, yan. Para may ma, may ma, ma, magamit ko pa yung mga ilang oras doon. Lesson to sa akin yung <laughs> kumuha ko ng, ng ticket, tapos ang dating ko gabi. Pero mukhang okay naman na pumun-, du-, uh, dumating tayo ng gabi sa Las Vegas kasi nga, di ba maganda doon pagkagabi nga, nabanggit ko na rin, nightlife, marami tayong magagawa, di ba? <sighs> Yun lang, excited kahit pa paano. Medyo may thrill lang konti kasi mag-isa lang tayo mga kainags, ano. Yan, kumbaga ano, nagkamali ako ng diskarte sa pagkuha ng, ng ticket. Nandito na kami sa Canada ng ilang linggo, pero yung mga ina-upload ko pa rin sa YouTube eh yung mga content natin sa ano, sa Amerika, sa San Francisco, no. Talagang sinulit natin mga kainags, su-, sulit na sulit talaga. Grabe, tsaka syempre memories natin yan. Ma-, mababalikan natin yan pagka tumanda na tayo. Yung pagpunta natin sa naka ano eh, syempre naka-documented, no? Documentaries. Yung pagpunta natin ng San Francisco, California, tsaka yung sa Los Angeles, ganun din sa Mexico, ganun din sa Pilipinas, umuwi tayo, at ganun din ang gagawin natin sa pagpunta natin dito sa Las Vegas, Nevada. Ang makasalanang city, ang makasalanang lugar na kung saan nababagay si Inags. Yan. <laughs> So mga kainags, ano, uh, maraming maraming salamat. Hanggang dito na yung vlog ko. Thank you very much. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maikli lang buhay, pili natin maging masaya. Good vibes. Hanggang sa muli.